Welcome back to my channel, RAIGIN Vlog. Dahil mainit ang maghapon, nayaya po ako ng aking panganay na pumunta sa malamig daw na lugar. Medyo mainit pa kasi dito sa amin, kaya ang maghapon ay talagang papawisan ka talaga. Nagbiyahe po kami papuntang Malilipot, Albay. Yan po guys, ang ganda ng daanan. Medyo maaliwalas. Yan, ginahe namin ang lugar ng Malilipot, Albay guys. Yung iba, pamilyar ba ang Malilipot, Albay? Yan po ang aming dinaanan. Matatanaw po ang Mayon Volcano. Yan, dahil dito po kami sa Bicol.
Panay pa yung pintura di ba?
Ayan guys, ang aming binahe.
Sana.
Talagang mainit ang maghapon guys. Umalis kami mga uh, five.
May nasa kubok cube-cube na no.
Five ng hapon. Ayan guys. Kasi daw,
Ah, na bahay pa yan. <laughs>
kasi nga ang pawis-pawis sa maghapon guys. Hindi pa talaga tunay na tag-ulan.
Pababa na.
Kaya ayan,
May nagdo.
pinuntahan namin ang lugar ng Malilipot. Medyo lumihis po kami ng kalsada guys, ang dinaanan sa highway.
Doy!
Ayan, umabot po kami dito. Pero okay naman ang daanan, medyo mag-green, mga mahalaman, mga puno.
Oh, miyagihan di.
Ayan, pumasok kami dito. Ayan ang area. thirty minutes po pag sarili ang sasakyan. Ayan, paakyat po kami guys. Ayan guys, paakyat, madaming tao na pumupunta guys. Naghahanap ng malamig na lugar. Okay lang naman, hindi masyadong matarik o kaya mataas. Ayan. Ayan. Narating namin ang lugar guys. Ayan, ang ganda ng gilid. May mga safe naman ang dadaanan. Ayan guys.
Tabi-tabi po.
May mga hawakan. At yun, matatanaw mo na talaga ang falls. Ayan. Yan ang tinatawag na Busay Falls ng Malilipot, Albay.
Jadi sa ko boy gua, ako naman. Ano may one hundred ako. one hundred.
Lalim eh, namumulikat ako ron.
May makikita ka rin guys na nagtitinda ng barbecue at iba pa mga tinda-tinda. Kung walang baon, bibili ka na lang dyan.
Bigwan na ka na.
Ayan guys, ang iyong mami hindi na nakatiis. Ayan, nagdahan-dahan, tapos madulas. Ayan. Ayan guys, oh, pisaw na si mami. Ayan, inaalalayan ako ng anak ko pa. Kasi takot nga ako baka mabato yung ilalim. Pero hindi naman masyado. Ayan, pag naka, ano ka, nalublob ka na talaga sa tubig. Ang sarap! Ang lamig! Bugnawan na mo lang yun! Kailalim na rin ako ng, nag-swim na rin ako kasi niramdam ko talaga ang lamig ng falls. Ayan, sarap. Sarap sa pakiramdam. Kay ganda niyang tingnan.
Kapag ako
Nakita po namin guys na paisa-isa nang umalis dahil paggabi na rin.
Po, ay nagabi.
Ayan, medyo madilim na. Ah, mag-pack up na rin kami. Ayan, nagligpit na para na rin umalis. Sarap pa sana mag <sighs> tampisaw. Ayan, kakatakot na rin <laughs> pag nagbiyahe. Sabagay, malapit lang naman ang highway na. Ang dilim na talaga. Sarap na sarapan sa paligo. Ang sarap na pampo talaga kasi guys. Yung naka ano ka, babad ka lang sa tubig na malamig. Ayan, gabi na.
Tabi-tabi po.
Ginabi na kami ng biyahe.
Ayan si Mami, mura nag-ungo. <laughs> At dahil hindi namin kasama si Mister, si Daddy D, ayan, ready na ang kanyang sabaw.
Kasi ako lagi ang kinakantyawan na sir, nakapag-aral. Nasaan ko, wala akong magagawa. Anak ako ng labandera. Pero kayo, wala kayong kakatwiran na hindi kayo makapag-aral.
Dahil mga snacks lang ang dala namin guys, kasi nga biglaan nayayaan.
Nandito ako eh. Nakasuporta ako sa inyo eh. Di ba?
Kaya wala kaming dalang kanin o ulam.
Pag sinasabi ng lolo mo, anong naiisip niya?
Kaya pag uwi, ayan, nirimati ang sabaw ni Daddy D.
Sa doctor naman po, parang uh, encourage, nabibigyan ng motivation.
Inita, oy, da, napasok lagi, pasok, pasok, pasok lagi, da, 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 da.
Si lolo.